ちょっとだけ触れる。
Japan never fails pagdating sa pinaka-wild na entertainment. Kaya eto na ang pinaka nakakatawang Japanese game shows na siguradong hindi mo makakalimutan. Ito naman ang Rubber Band Face Challenge. Dalawang players ang magsusuot ng rubber band sa muka. Hihilahin nila ito ng todo habang sinusubukang makarating sa goal. Habang mas lumalayo, mas magiging katawa-tawa ang itsura nila dahil sobrang nadidistort ang muka. At kung sino ang unang makarating sa dulo na hindi sumusuko sa sakit at tawa, siya ang panalo. Ito na yata ang isa sa pinaka nakakatawang game show na napanood ko. Simpleng-simple lang ang mechanics, tititigan mo lang ang kalaban mo ng diretso sa mata. Pero syempre, hindi mawawala ang kalokohan. Kasi gagawin nila ang lahat ng weird na muka, patawa at kung ano-ano pa para lang matawa ang kalaban. Unang tumawa, talo agad. At ang resulta, isang laban ng titig na nagiging parang comedy showdown.
まず誰やねんってなってるよね。
見たね、見たね。やばい。まだ何もしてないよ。何もしてないよ。
ちょっと負けっぽいけどな。もうでももうね、コロッケさんのパターンで行くしかないけど。コロッケさん気をつけて、コロッケさん気をつけてよ。来るよ、来るよ。
来るよ、仕掛けてくるよ。
これで終わりじゃないからね、コロッケさん。来ますよ、コロッケさん。これで終わりじゃないよ。
すごいのあんだから。
頑張って、頑張っといて、頑張っといて。来るよ。やばい。
あー、やばい。
はい、そう、どうなった？
ガード下がった、ガード下がっちゃったよ。あ、そういうのもあんの？そういうのもあんの？
勝者、シャオさん。こちらでございます。
Cockroach Blowing Game. Ito na siguro ang isa sa pinakakadiri pero nakakatawang game sa Japan. Dalawang players ang maghaharap at sa pagitan nila ay isang transparent tube na may lamang ipis. Ang mechanics, kailangan nilang hipan ng malakas para pumunta ang ipis sa bibig ng kalaban. Simple pero grabe ang tensyon at syempre, tawang-tawa ang audience sa bawat reaksyon.
もうそれはもう話しちゃダメ。ちょっと、どうした？
さあ、いきますよ。発狂に残ったでいくから。はい。見やって見やって。発狂い。残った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 。
Isa sa pinaka-iconic na Japanese games ang Human Tetris. Sa larong to, may dumarating na wall na may kakaibang hugis ng butas. Kailangan mong umakto at isakto ang katawan mo para makalusot. Pero kung pumalya ka ng post, siguradong babagsak ka sa tubig. At mas malakas pa yung tawa ng audience kaysa sa impact.
さあ、どんなポーズですり抜けたらいいのか。脳を使って考え、おっと、さすがさすがです。足を交互に180度開脚。クリアなるか。さあ、どんなポーズですり抜けたらいいのか。脳を使って考えてください。インリンオブジョイトイの M 字開脚。さあ、いくか。さあ、この形はどんなポーズですり抜けたらいいのか。脳を使って考えて、脳を使って考えて。6時25分です。さあ、どうだ。さあ、この形はどんなポーズですり抜けたらいいんでしょうか。脳を使って考えて、イナバウアーです。イナバウアーはどうやっていくか。さあ、どうだ。さあ、どんなポーズですり抜けたらいいのか。脳を使って考えて、明らかに左は通れない。さあ、どうだ。脳を使って考えて。
さあ、いけいけ。これ無理、絶対無理。
さあ、団体戦
もちろんもちろん。
Ito naman ang kakaibang bersyon ng curling, pero hindi bato ang gamit, kundi tao mismo. Ang mga player, ipapadula sa sahig na puno ng sabon, diretso papunta sa target. Ang goal, mapalapit sa gitna, pero kadalasan imbis na tumama, dumudulas pa sila, lampas halos sabog sa sahig, kaya ang ending puro tawanan.
On your mark. Set.
さあ、どこまで寄せていけるか。作品いった。果たしてどうか。運命のスタート。さあ、そしてご覧ください。腰にまとった宝塚のプライドは見るも無残。余計に恥ずかしい絵面になりました。
Slippery stairs. Dito naman, paunaan umakyat sa hagdan ng mga players. Madali lang sana. Pero ang twist, nilagyan nila ng makapal na sabon at slime kaya sobrang dulas.
一攫千金ヌードルトレジャーハンター、宝箱に入っている賞金10万円を目指していきます。全長が狩野英孝も順調なスタート。峠がリードしていく。そして斉藤も現在2位、第3位に小宮、そしてただ田中がおっと、かわした。斉藤も野英孝落ちていきましていた。あ、小峠も落ちました。自動 G になった。かしていった。しかし小峠は順調にいくぞ。
Imbis na makarating sa taas, karamihan gumugulong pababa kaya mas marami pang tawanan kaysa may nanalo.
スーパープレー田中、スーパー。
Takeshi's Castle Knock Knock Game. Sa round na to, haharap ang contestant sa pader na punong-puno ng mga pintuan. Ang challenge, kailangan niyang hanapin kung alin ang totoong daan. Pero ingat dahil karamihan dyan ay peke at sasalubungin ka ng solid na harang. Kaya imbis na makalusot, madalas ang ending, bangga katawan sa pinto at hagalpak ang tawa ng mga nanonood.
Oh, good, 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 good. You're through. Oh, no, you're not. Wrong door. Ow! Only two of the doors are real. The rest are boarded up. If you don't choose the right door, you go to casualty. Oh, look at that. That's pigs for you. Oh, he's been caught in there. Well done.
General there. Oh, got him started. Now he's going to get him an ambulance. Is well, ow, you can feel that. Go on, young lady, you can do it. Right door. Right door. Past the boxing monster, right door. Wrong door. No, right door. She got
Plastic Wrap Face Battle. Dalawang contestant ang magkaharap na may hawak na plastic wrap. Ang goal, dumikit o tumulak ng muka hanggang mabutas ang plastic at magmukhang sobrang distorted ang face nila. Ang resulta, nakakatawa na nakakahiya, pero sobrang entertaining panoorin. Isa sa mga paboritong segment sa AK Bingo at iba pang mga idol shows.
私、夢で今日鼻が潰れる夢。
Next level na kalokohan to mga kaibigan. Ito ang Dog Patience Challenge. May pagkain sa harap ng aso pero kailangan pigilan niya ang sarili at maghintay. Habang mas tumatagal, mas intense at mas natatawa ang mga audience. Imaginein mo kung sa tao mahirap na magpigil ng gutom. Paano pa kaya sa mga aso? Only in Japan talaga. Isa to sa pinakakakaibang relay race sa Japan. Iipitin nila ang saging gamit ang kanilang mga wet poo. At kailangan nilang tumakbo paikot at ipasa ito sa kakampi nila. At kung sino ang pinakamabilis, sila ang panalo. Mukhang simple pero sobrang awkward. Sigurado, tawa ka ng tawa habang nanonood.
A カーブのやつ。
Kung sa tingin mo nakita mo na lahat ng crazy Japanese game shows, teka lang, eto na ang Pizza Frisbee Challenge. Yes, tama ka nang narinig, buong pizza, itatapon parang frisbee mula sa bintana at kailangan sumakto, diretso sa oven ng kabilang bahay. May time limit pa sila, kaya bawat tira puno ng pressure at tawanan. Seryoso, sino pa ba ang makakaisip ng ganitong kalokohan kundi mga Japanese lang?
もう一度美しい放物線を描いたピザは一直線にレンジへ。やはり落下しながら左に傾いたが、今度はそれを計算に入れていた菊池は、なんとオーブンレンジのドアを利用して方向転換。見事ピザはレンジ。
Ito ang sikat na Silent Library. Simple lang ang rules. Lahat sila nasa loob ng library at kailangan nilang sumunod sa golden rule. Bawal gumawa ng kahit anong ingay. Kada rounds may pipiliin silang card. At kung sino ang makakakuha ng X, siya ang mapipiling sumabak sa punishment. Dito sa challenge na to, tinatawag na bad smell air. Isang machine ang naglalabas ng napakabaho at napakasulasok na hangin direkta sa mukha ng napiling player. Kailangan niyang tiisin ito ng hindi sumisigaw o tumatawa. Habang yung iba naman ay pilit pinipigilan ang sarili na hindi tumawa ng malakas. Nakakatawa kasi habang lahat sila ay halos maiyak na sa kakatawa, kailangan nilang magpigil para hindi matalo ang buong grupo. Candy or Not Candy Games. Isa ito sa pinaka nakakatawang Japanese games na tinatawag na Candy or Not Candy. Simple lang ang mechanics. May mga ordinaryong gamit na nakalatag. Sapatos, mesa, upuan, cellphone, kahit remote pa. Pero ang twist, baka isa sa mga yon ay hindi totoong gamit, kundi gawa sa candy o chocolate. Ang challenge ng player ay kagatin ito para malaman kung totoong bagay o nakakain pala. Nakakatawa kasi seryoso nilang kinakagat ang mga random objects. At kapag natuklasan nilang matamis pala, sobrang nakakagulat at entertaining ang reactions nila.
どうですか？美味しい？
自分で言ったから。
チョコです。
すげえ力なんじゃない？
カレンダーを選び、
これは普通のカレンダーだ。大きく口を開けてください。どうですか？
あ、ヒント。
いや、硬そうだよ。
本当にすげえ。
怪しい怪しい。
すごい絵だよこれも。来た？どうですか？
え、どっち？
Narrow Wall Kickboard Challenge. Sa game na to, kailangan sumiksik ng contestant sa sobrang kipot na daan habang nakasakay lang sa kickboard o maliit na board na tinutulak ng paa. Simple lang sa tingin pero sobrang sikip ang espasyo. Halos hindi na sila makagalaw kaya nagiging sobrang awkward at sobrang nakakatawa ang kilos nila.
お願いします。いけよほんま。あいつの体ひょうたん見てんな。いったいったいった。
Ito naman, ibang level na challenge. Isang Japanese comedian na nakatraditional kimono ang ipinaharap sa isang tunay na Komodo Dragon.
コモドドラゴン VS 井本、果たしてどう。コモドドラゴン速い。しかし井本逃げる。
Ang mechanics, kailangan niyang tumakbo palayo habang hinahabol siya ng komodo na may nakatali na karne. Siyempre, habang kabadong-kabado siya sa buhay niya, todo tawa naman ang mga nanonood.
興奮冷めやらぬコモドドラゴン。
Trap Room Mummification Quiz. Isipin mo habang sumasagot ka sa quiz, unti-unti ka namang binabalot ng benda hanggang magmukha kang mummy. Sa game show na to, kailangan mong sagutin ng tama ang mga tanong bago ka tuluyang matali at mawalan ng galaw. Pressure na sa utak, may takot pa sa katawan, kaya sobrang intense at sobrang nakakatawa ang kinakalabasan.
女だてらに度胸は満点。七尾ミイラの間攻略なるか。おしまいの度胸も肩なし。七尾
でもなんかすごい。
あーとか言われる筋合いがないで自分で言ってる。
何見せられてるの？
一応俺も画角には入れない。
バズるかもしれないからな。バズるかもしれないから。
Salamat ulit sa inyong panonood. Kung na-enjoy mo ang videong to, baka naman pwedeng makahingi ng isang like at subscribe. Kita-kits tayo ulit sa next video.